What's up, mga Kayokabs? Magandang gabi po muli sa inyong lahat at syempre narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po muli syempre dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan to ating maikling video ngayong gabi mga bayang karista, make sure na dapat nakalike na po tayo at nakasubscribe. Huwag niyo pong kalimutan i-hit yung notification bell or bell icon para maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong gabi mga bayang karista, meron lamang tayong maikling video para sa mga kabayong dapat na nating abangan, maaaring makadihado, maaari din namang mayamado, mga meron na na tingin ko tumitimbang-timbang na, nag-aabang lang ng tamang tiyempo na tingin ko eh, magbigay sa atin ng yummy dividends. Sa ating mga sariling opinion ko lang mga bayang karista, o observation po, ah, wala pong halong info to sa loob. At syempre hindi ko na rin papatagalin agad itong mga dapat nating abangan kabayo. Punta na natin agad dyan. Matapos lamang po yung ating maikling intro. Kaya let's go mga kayo Cubs! At gaya nga po ng nabanggit ko kayo sa ating intro, meron tayong mga iilang kabayo ritong nailista na nasipat kong meron na kumukuha lang ng tamang tiyempo na sana makapaghatid sa atin ng maagang pamasko. Kaya kung may hawak kang ballpen dyan at papel, maaari, as maaari tuloy, maaari mong sulat to or baka matandaan mo mga bayang karista para makita mo to. Sa susunod na darating nating lineup, eh, pwede mo sila isama sa inyong mga tinatayang mga paborito exotic bets or kahit D D one man lang. Kaya ito, simulan ko na rin agad mga bayang karista. Siyempre, wala nang patumpik-tumpik pa. Punta na natin yung mga dapat abangang dihadong kabayo. Good luck po. Glamour Girl. Ito mga bayang karista, mataas yung grupo itong kabayo na to. Alam niyo naman ito, stake race tumatakbo to. Tingin ko medyo naaalangan lang sa distansya to kasi tumatakbo to twelve hundred na sana ito sa fourteen, tsaka medyo matataas. Last run nito, dumating itong pang-apat, umalis ng eight sais dun sa karerang napanalunan po ng imported horse na si Beautiful Liana yan. Meron na yan, nasa mataas na grupo yan. Pag bumaba ng konti yan, pwede na makachamba yan. Iron Hook, ito medyo matagal lang di nananalo ito mga bayang karista, pero tingin ko bago matapos ng taon ito, makakabulaga ito. Umalis ito ng one tres last time pero dumating ng panglima dun sa karerang napanalunan ni Smiling Lady. Tingin ko medyo ginagalaw-galawan na to. Pag ito napabayaan sa unahan, twelve hundred ang distansya, sigurado ko yummy dividends ay ibibigay na to sa inyo itong kabayong si Iron Hook. Life Gets Better ito, medyo nakapagpag lang ng kalawang to. Tarsera din to kayo sa karerang napanalunan ni Euroclydon. Pero umalis to ng sais siyete noon, dumating itong pang-apat dun po sa karerang napanalunan ng kabayong si Bea Belto. Giant killer tong kabayo to, pag magagaling ang kalaban, magaling din tumakbo to tong si Life Gets Better.
Anya, Anya, ito. Ito, dapat nyo nang abangan to. Tingin ko meron na to. Kumukuha lang din ng tamang tiyempo. Umalis to ng four four. Last time dumating ng tersera doon sa karerang napanalunan po or upset na ginawa ni West Pacol. Lipat naman tayo dito kay Live Like an Angel na talagang meron na meron na. Nabisto kayo na segunda mga bayang karerista. Medyo ginagalaw-galawan tong kabayo na to. Di bandera to eh, pero napansin ko nagiging diremate na siguro nag-mature yung kabayo. Anytime pwedeng makadihado to. Segunda to kanina last race na napanalunan ni Instant Message tong kabayo si Live Like an Angel. Princess Bell, kung natatandaan nyo, last year nakadihado rin ng long shot to mga bayang karerista. May dumating ito ng segunda last time, umalis ng five five dun sa karerang napanalunan ni Street Queen. Pag fourteen hundred ang distansya, maasama to kasi deremate to kabayo to, mahilig din to dumaan sa tabing balya. Kaya huwag niyo kakalimutan yan si Princess Bell. Lipat naman tayo kay Let It Shine na dumating nitong pang-apat last time, umalis ng tres dos, medyo nagpapaglang ng kalabang, galing din sa pahinga kasi to, dun sa karerang napanalunan naman ng kabayong si Noble Promise. Eto magandang abang ang kabayo mga bayan kasi hindi nanalo sa non-winner to pero twelve hundred din distansya. Pag napaka, nakaporma sa unahan ng kwartos to, tingin ko makakadiyado ng Yummy Dividends. Ito kabayong si West of the East na last time dumating ng pampito, umalis ng tres uno dun sa karerang napanalunan naman po nung Yamadong si Johnny Bunny. Abangan niya na West of the East, matuling kabayo po yan. Laughing Tiger, ito tarsera naman last time sa karera nila Caloocan Sap. Umalis ito ng eight nine. Ito medyo may asim pa tong kabayo na to, tsaka ang pagkakaalam ko rito, wala naman naging diferensya to, kaya tingin ko always in the money to, kaya maganda rin abangan niyang kabayo si Laughing Tiger. Early Voting, ito dumating ng panglima dun sa karerang napanalunan ni Dreaming Always, umalis ng onse onse itong kabayo na to, sanay kasi sa mahabang karera to eh. Tumatakbo to ng distansyang mahaba, kaya siguro medyo naninibago, fourteen hundred, twelve hundred yung distansya. Once na tumali to sa mga stake race, pwede nyo itimbang to, pwede nyo isama kasi talagang may tulis ng remate to. Itong kabayo si Early Voting. Lipat naman tayo kay Lord Bentley. Ito medyo maganda tinakbo na to last time mga bayang karerista. Dumating itong tarsera pero umalis to ng dos dos, nilabanan nito ng isahan yung nanalo dun sa karerang si Inclusion. Medyo pag bumaba ulit ng konti ng grupo, maaaring madihado ng bahagya o maaaring bumenta na rin. Pero tingin ko po napakalaki na ng panalo ng kabayong si Lord Bentley. Lipat naman tayo dito kay Golden Jiraiya. Ito, natatandaan nyo, nanalo din to noon. Medyo mababa na rin sa grupo to. Pwedeng iuna, pwedeng parimatihin. At last time to, meron tong one three. Kumbaga one three umalis to. Dumating ng pang-apat doon po sa karerang napanalunan ng kabayong si Sinag. Sky Plus, ito pwedeng iuna, pwedeng isunod lang, may remate ng konti. Always nasa timbangan din. Last time segunda, minsan naman dumarating ng tersera. Pero meron tong ah, four four inalis last time na segunda to kay National Treasure. Oh, muntik na makachamba to. Kahit sino sakay na to, kay Alvin Abobo, J D Flores, talagang kabayo na to, hindi namimili ng sakay itong kabayong si Sky Plus. Lipat naman tayo dito kay Modern Legacy to. Maganda tinakbo last time, nasigunda to mga bayang karisa. Ang lakas ng dating, nakalayo lang si Espolarium. Si Espolarium ba yung nakalaban ito last time? Parang si Espolarium. Masyado lang nakalayo, pero kung medyo napwersa sa unahan si Espolarium, baka abutin na to. Medyo may inam pala tong kabayo na to, ha. Si Modern Legacy.
Ito naman sa maganda, Grey Galloper, Captain Bob, na dumating ng panglima last time. Umalis ng size eight to, itong kabayo to. Pag binalik kay Dodong Villegas to, tingin ko gamay na gamay ni Dodong Villegas to, eh, baka siya rin magpanalo rito. Doon to dumating sa karerang napanalunan ni Modern Verde, yung sakay ni Dodong eh, si Modern Verde. Smarty Jazz, ito dumating ng pang-apat last time dun kina Flywheel, umalis ng size six. Alam niyo naman to kabayo to, pag medyo bumaba ng rating base five, madalas nakakadihado ha. Kaya huwag niyo kakalimutan yan si Smarty Jazz. Ganon din to, si Blame the Ghost na always nasa timbangan, tarsera, kwarta dumarating. Tingin ko kumukuha lang ng tamang tiyempo tong kabayo na to. Kaya pwede nyo na rin sama yan sa mga diskarte nyo, yung si Blame the Ghost. Kasi tingin ko, nasa tamang grupo na rin naman po yan. Ito, maganda tinakbo last time sa ano, sa non-winner si Sahib. Nasigunda to kay Master Bell sa two-year-old maiden, mga bayan kasi, o two-year-old and above maiden. Maganda yung pinakita nito, matulin. Tingin ko kung sakaling maglalaban-laban sila ulit, walang gano'ng matulin, pwedeng makatapos na to, itong kabayong si Sahib. Ito, isang maganda abangan, lagi kong tinitip sa nito, pero nung nanalo to, hindi ko na-tip, nakalimutan ko eh. Si Mount Amandiwing, na dumating na tarsera last time, last race dun sa karera nila, Modern Stroke. Medyo may kakunatan lang talaga to, umalis ng onse onse to last time eh, pero tingin ko, kung matatapat na konti lang yung tatakbo, tingin ko pwede makachamba. Wala rin naman pinipili hinete to, kahit sino sumakay, Christian Advincula, Jomer Estorque, J B Bakaykay. Kaya tingin ko, to pwede na rin abangan to kabayong si Mount Amandiwing. Dito ako na impressive one nakaraan sa ano mga bayang karista sa non-winner. Itong kabayong Blackjack, mainam pala to last time. Kala ko makakadihado last time to eh. Nasigunda to last time, umalis ng dos uno. Doon sa karerang napanalunan nung nayamadong si El Jaleo. Tingin ko, pag sila sila sila, sila ulit naglaban, tingin ko maaaring mayamado na rin. Dahil sa tinakbo nga po nito ng last time, pero napakainam, tingin ko tagumpay yung preba. Itong kabayong si Blackjack. At huli sa aking listahan, nasa mababang grupo to. Abangan nyo rin, madalas, na, ano to eh, nananalo to, dihado tsaka derimate. Buena Bell na last time dumating ng Talsera. Dun sa karerang napanalunan naman po ni Sneaky Eyes. Umalis to ng siyete otso mga bayang karerista. Medyo matulis talaga yung remate niya. Tingin ko kung sakaling konti silang tatakbo, mga anim lima, pwedeng makachamba dahil makakapwesto agad ng maaga. Kaya huwag niyo kakalimutan po yan, yung kabayong si Buena Bell. At yun po mga bayang karerista at ating mga kayokap, sana po natandaan nyo or nailista nyo yung mga kabayong nabanggit ko na maaari nating dapat abangan na pwede pong makadihado. Gaya nga po na nabanggit ko, pwede rin naman pong mayamado or bumenta na sa mga susunod pa mga darating na karera. Pero syempre mga bayang karerista, eh, sariling aral ko lang po ito ha, opinion tsaka po sariling obserbasyon lang po sa takbuhan na wala pong info to kahit kay Nino mga bayang karerista. Mga nasipat ko lang po yan na napansin ko na pwedeng makadihado nga, ika nga eh, pwede tayo makachamba ng yummy dividend. Alam ko, maraming mga kayokab sa atin dito nag-aabang ng mga diadistang kagaya ko po, small capital, big dividend. Kaya muli, ito po, magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa sandaling oras ng pagtambay dito sa ating YouTube channel. At sana po, nagustuhan nyo ito ating maikling video ng mga kabayong dapat nating abangan. Kita kita sa susunod ko pong upload na video. Ito po muli nyo yung lingkod, Master Lekym, na nagsasabing stay safe everyone. God bless bayang karerista, lalo na sa mga solid ditong mga Ka, yo, Cavs.